Pakita mo, sige daw.
Ah!
Ay!
Okay, alright. Hindi talaga kinaya, guys.
Hindi kaya?
Ito pa, kaya pa yan.
Hindi kaya.
Hindi kaya.
Pero dahil nag, uh, ano sila sa akin, nag-follow sa ating uh, Facebook.
Try mo daw, Jay.
Yan, oh.
Gulayin din natin.
Malay mo.
Hala, gutom ka lang eh. Ay, gutom ganyan,
Sabi, ah.
Wala pa, di pa ako nagkain.
ganun kasi. Ay, ay!
Saan kayo magkakain?
Thank you po.
Boarding house
Ah, sa boarding house, okay. Maraming salamat, ha.
Thank you po.
Thank you po.
Okay. Siguradong ano natin dyan, ha?
Bye. Thank you, Kuya.
Follow and uh, subscribe and uh, sh
Ano na ang pangalan, kuya?
Ano?
uh, share and like. Okay, right?
You know.
Mag-comment din kayo para shout out.
Ay! Ayun!
Oo,
Pa-shout out.
Pa-shout out!
gagawa ko bukas ng vlog. Bukas magagawa ko ng vlog. Mm, para shout out kayo, shout out.
Ala, ano go?
Tsaka magla-live din ako.
<laughs> Al, ayun.
Sige po.
Yun, no, di ba?
Abangan natin yan.
Baka busy kami bukas, kuya.
<laughs>
No problem.
Maka-defense pa kami, kuya.
Sige, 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 sige. Thank you so much.
Abangan na. Sige po. Thank you po.
Bye-bye!
Okay, bye-bye.
Bye-bye.
Nakapantawid gutom, ah.
Subscribe!
Ay! Like na!
one K, mga
Ka, di ba?
<laughs> Sana all.
ka-easy one K kami dito kay kuya.
Ayun, no?
Sigurado, parami ang mga viewers natin dito.
<laughs>
Mga viewers natin dyan, shout out sa inyo lahat.
Ayun.
Mga buzzers natin dyan, makinig kayo.
Shout out sa inyo!
Ayan, oh.
<laughs>
Yan naman, sikat ng barangay Red, nandito na. Alright.
Uy, pahawak mo na lang.
Nasa syudad na ng Puerto Princesa, Grand Valley.
Ay.
San Jose, San Jose ba?
Sana makapasa kami sa research.
Ala.
Okay, thank you. Sige, tama. God bless. God bless mga ano, student.
Manifesting. Sige po. Thank you po.
Trinay mo?
Oh, thank you so much. Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye.